Bakit kaya hanggang ngayon, misteryo pa rin kung paano itinayo ang mga pyramid sa Egypt? May mga nagsasabing gawa ito ng mga alipin. Pero may mga ebidensya rin na nagsasabing baka may nawalang teknolohiya o tulong mula sa mga nilalang na hindi natin lubos na nauunawaan. Welcome sa Mahiwagang Buwan, kung saan binubuksan natin ang mga pinto ng kamalayan para tuklasin ang mga mahiwaga at di maipaliwanag na mga kwento sa ating mundo.
Sa ating mundo, ang lahat ng buhay ay patuloy lang sa paglalakbay. Iba't ibang karanasan man ang ating tinatahak, may hatid na aral sa ating tumatatak. Nagpapalago at nagpapaunlad ng ating spiritualidad. Tayo na't gumising sa kawalan. Tuklasin ang mahiwagang buwan.
Ang Great Pyramid of Giza ay itinayo mahigit 4,500 years ago. Pero ang misteryo at malaking tanong, paano nga ba ito naitayo? May 2.3 million blocks ng limestone and granite at ang bawat isa ay tumitimbang ng 2 to 80 tons. Wala silang cranes, bulldozer, o modernong tools. Pero naitayo nila ito ng perfect ang alignment sa true north. At may geometric precision na halos imposibleng gayahin kahit ngayon. May mga nagtataka, bakit hindi nakita sa hieroglyphs ang actual construction process? Bakit parang bigla na lang silang lumitaw at pagkatapos ay hindi na nasundan ng ganito kalaking proyekto? Theories: lost technology or extraterrestrial help? May ilang teorya na lumalabas. Ito ay isang lost ancient technology, Ayon sa ilang researcher, posibleng may teknolohiyang acoustic levitation o sound frequency na ginamit. Pwedeng ginamit ang tunog para mabuhat ang mga batong mabibigat. Sa Tibetan legends, may mga kwento ng monks na nakakapagpalutang ng bato gamit ang tunog ng kanilang chants. Advanced civilizations like Atlantis. May mga naniniwala na ang mga pyramid ay bakas ng isang nawalang sibilisasyon, tulad ng Atlantis, na may advanced knowledge ng geometry, astronomy, at energy. Pwede ding extraterrestrial involvement. May mga ancient alien theorists na nagsasabing baka raw tinulungan ng mga nilalang mula sa ibang planeta ang mga sinaunang tao. Ang ilang mga glyphs sa Egypt, gaya ng Abydos Temple, ay nagpapakita ng mga hugis na parang helicopter, submarine, at spaceship. Energetic function ng pyramid. Hindi lang basta libingan ang mga pyramid. Ayon sa ilang researchers, ang pyramid shape ay may kakayahang mag-focus ng energy. Ang Great Pyramid ay nasa gitna ng mga ley lines, planetary energy grids na konektado sa ibang sacred sites sa mundo tulad ng Machu Picchu, Stonehenge, at ang mga pyramids sa Mexico. Posible kaya na ang mga ito ay energy generators o portals para sa interdimensional communication? Consciousness shift and spiritual meaning. Kung tunay ngang may koneksyon ang mga pyramids sa energy at consciousness, posibleng ginamit ito noon bilang bahagi ng spiritual awakening ng tao. Ang geometry ng pyramid mula sa kanyang base hanggang tip ay sumisimbolo ng pag-akyat ng kamalayan. Maraming spiritual na guro ang naniniwala na ang mga pyramid ay naglalaman ng vibrational codes para gisingin ang ancient memory ng tao.
Ang tanong, bakit kaya nilikha ito sa paraang halos imposibleng ulitin ngayon? May tinatago ba itong mensahe para sa kasalukuyang panahon? Well, hanggang ngayon, wala pa ring final conclusion kung paano talaga itinayo ang mga pyramid. Pero isang bagay ang malinaw. Hindi lang ito simpleng struktura. Ito ay isang paanyaya na gisingin ang ating curiosity. Tanungin ang ating kasaysayan at tuklasin ang mas malawak na katotohanan tungkol sa kung sino tayo at saan tayo galing. Ano sa palagay mo? Gawa ba ito ng tao? Ng advanced na sinaunang sibilisasyon? O may tulong mula sa ibang nilalang? Mag-comment lang po sa ibaba at sabay-sabay tayong maglakbay sa hiwaga ng mundo. Bago lang po tayo magpaalam, kung mahilig kayo sa music, pakisuportahan naman ang aking latest music creation na makikita sa Spotify, Apple Music at iba pang music platforms. At sa kabilang channel ko dito na may title na Kreative Moon Music. Ang music na aking nalikha dito ay may temang orchestral, cinematic, trailer-like songs na tinatawag na epic songs. Ang first volume nito ay alay para sa Divine Feminine sa ating lahat at kinanta ng iba't ibang artists. Nasa ilalim ng description box ang link. Pakinggan, i-follow at i-like nyo na rin po. Maraming salamat! Ito ang Mahiwagang Buwan, liwanag para sa kaluluwa. Peace, love, and light. Thanks for watching.